Puntahan ko lang sila guys. Yung anak ko. Si sumabit na ata yung ano nila eh. Yung mga pamingwit nila. Sumabit na nga oh. Wala siyang isda. Ay, may isda. Kinain naman eh. Kaya lang, ayaw magpahuli. Ayaw magpahuli yung isda guys. Kaya ang gagawin natin dito, magmuni-muni muna tayo. Kaya mo, ganda oh. Hanggang dito yung tubig niyan guys oh. Puntahan ko lang itong mga, yung dalawa kasi sumabit na rin yung isa. Walang magsisid. Ako na. Sisirin ko. Oo, ano naman to. Ano ba eh, sabit? <laughs> Sabit? Punta natin yan, sisirin natin. Punta natin kasi sumabit yung pamingwit nila. Laki ba naman ng bato eh, oh. Wow! Ganda! Tayo, tayo sa taas. Tayo dun. Sabit be? Ah, huli! Good! <laughs> Huli niya! <laughs> Galing! Anong isda? Malaki? Okay na yun. Sumabit, okay na. Lisirin natin yan. Wala. Kasi nakita ko sumasabit na kayo dito eh. Kaya sabi ko, puntahan ko, baka sumabit na. Isda ang pain? Ha? Yan.
Yung pag matigasan, pumasok dito, oh.
Ah. <laughs>
Ganun pala sila para hindi sila mahuli.
Ah, uh, so, oh, hey guys, oh.
Sisiksik nila yung mukha nila sa bato.
Dali na, kadali na. <laughs> Okay. Sige. Sisirin ko yan.
Ha? Diyan. Sirin natin guys.
Kala ko, ano na, bangus na eh.
Ha? Akala mo ano?
Balyena daw.
Ah. Sirin natin yung... <coughs> Oh, huli.
Oh!
Putol. Putol.
Tignan mo naman ang ginawa niya sa aking panghuli.
Sayang.
Nginutay-ngutay lang. Naramdaman ko pa eh, nararamdaman ko. Dapat ba huliin ko agad? Naramdaman kong parang kumagat?
Ha?
O hayaan ko lang siya kumagat na kumagat?
Hindi. Pagka alam mo ano na, yung parang kinain na siya, gawin mo siya, hilahin mo siya. Ganun, no? Parang ganun.
Nakakawala ba yung pag
Iangat mo.
iangat-angat ko?
Kaya na nakawala, ha?
Okay lang ba yan pa? Malakas alon dyan.
Ayan.
Malalim pa? Malalim dyan pa? Baka madulas ka pa ha.
Ano?
Si Kakintabs, nahihirapan na umakyat. Kakintabs! Kakintabs sa kabila! Kakintabs!
Balik na. Eh, pa.
Yan, nakakit na si Kakintabs. Kakintabs! Na-video kita, Kakintabs!
Ah. Okay.
Lakas ng alon eh. Guys, malakas ang alon dito guys sa full wave. Literal talagang wave na wave talaga dito.
Okay.
Ayan, si Kakintabs, nakita nyo naman, hirap na hirap siya umakyat doon.
Okay na, patay mo muna.